Hi there everyone! Welcome back sa aming channel. It's me again, Rheyan Doria. Kung bago ka pa lang sa aming channel, please don't forget to subscribe. For today's video, magkakaroon po tayo ng update about sa ating SIM card registration. So sa mga SIM card na bigla na lang pong hindi makareceive ng load, hindi makapag-call, hindi makapag-text, and nawalan po ng signal ang kanilang mga SIM card. So this video is for you. So keep on watching! So let's start po sa ating update sa ating SIM card registration. As we all know po, ang SIM card registration is nag-end po ng July 31, 2023 sa Smart and Talk and Text na network. But ang pagkakaalam ko po sa ibang network like Globe, TM, halfway po ng July is nag-end na po yung registration nila. So after that date, mawawalan na po ng signal or madideactivate na po inyong mga SIM card kapag hindi na i-register. So, ayun nga po, marami po yung mga SIM card na hindi na i-register, kaya bigla na lang pong hindi maloadan, hindi makapag-call, hindi makapag-text, and yung iba po is nawala ng signal yung mga SIM card nila. So, ang kadahilanan po noon dahil hindi kayo nakapag-register. So, ngayon, good news. Meron po tayong good news sa lahat po ng hindi nakapag-register or na-deactivate yung mga SIM card, pwede pa po. Ongoing pa po yung registration. Pwede nyo pang i-register dahil nga po na-deactivate na yan. Ngayon, ang gagawin natin is i-register po natin yung SIM card na iyon para maibalik yung kanyang signal or mag-activate ulit yung SIM card na iyon. So, yun nga po, napatunayan ko dahil nag-try ako. So, isi-share ko po sa inyo yung video, actual video, noong aking pag-register ng SIM na iyon na talagang hindi na siya active. Ayaw niya na pong mag-loadan and hindi na rin po yun makapag-call and text. Ngayon, tinry ko lang po na i-register. It's August. Hindi lang po ako nang sure kung anong date ng August yon. Kasi after July 31, na-deactivate yung SIM na yon. So, ayun, isi-share ko po yung video yon na katunayan na pwede pa tayong mag-register. Na-deactivate lang po yung SIM, pero pwede pa pong i-activate basta i-register natin. Pag luma yung SIM, yung mga dating SIM card. Pero yung mga newly bought SIM card or yung bago, kailangan lang pong i-register yon para ma-activate at magamit yon. So, eto na po yung video yon.
So, ito po, sa SIM 2, ito po yung SIM card na hindi na-register. Hindi ko na rin po siya magamit. Hindi ko siya ma-loadan at hindi rin po siya mapang-call and text. So, i-register natin siya. Punta tayo dito sa ating Chrome. And then, type lang natin yung www.simreg.com. Ayan. So, ayan po siya, yung Smart. And, ayan na po. Wait lang natin siya. So, same lang po naman yung gagamitin natin kung paano natin re-register yung mga SIM card natin dati. Kung mapapansin niyo po, August 10 po yung date kung kailan ko siya na-register. So, kaya nga po siya na-deactivate dahil hindi ko siya na-register hanggang July 31. So, ayan po yung number. Copy lang natin siya para mailagay dito sa enter your mobile number. So, ayan. And then, para makuha natin yung OTP. Basta hintayin nyo lang po yung mga OTP and then send. So, ayan po, successful na po yung paglalagay natin ng OTP. Pindutin natin yung OK and then mag-start na tayo mag-fill up nung kailangan na information para ma-register natin kay Smart. So, ilalagay natin dito yung registering my old SIM. Kasi nga, old na po yan, kaya na-deactivate. So, ayan, just follow all the information na kailangan fill upan. I-fill upan nyo lang. So, ayan na po. Congratulations! You have successfully registered your SIM. So, ibig sabihin, na-register na yung SIM natin. At ayan, check natin yung text mula kay Smart. Congratulations! You have successfully registered your SIM. So, ibig sabihin nun, okay na tayo, na-register na tayo. And then, ito na po yung sinasabi ko sa inyo na meron tayong makukuhang free na load, data, and call and text. Ayan. So, 3 days daw po yung data. Ayan. Simula ng saya with TNT, may 5 gig plus all net text and call ka. For 3 days po yan. So, di ba, na-register mo na yung SIM mo, na-activate mo na ulit, and may nakuha ka pang free na load.
So, ayun nga po, di ba? Pwede po, nakaregister tayo and naging active ulit. Nagkaroon pa tayo ng freebies dahil sa pag-register natin yon. So, may free data and call and text na tayo. So, sa lahat ng na-deactivate na SIM card dahil hindi nakapag-register, ito na po yung chance nyo para ma-recover yung SIM card na yon. Alam ko naman po, karamihan sa atin is precious yung mga number natin dahil yun yung mga contact natin. So, ayun po, i-register na yung SIM nyo habang pwede pa. Hindi po natin alam kung hanggang kailan pa pwedeng mag-register ng mga lumang SIM card na na-deactivate. So, ano pang hinihintay nyo? Mag-register na po tayo. That's it for this video. Sana nabigyan ko po kayo ng kaalaman dito sa video ito. Kung nagustuhan nyo po yung video ito, pa-click naman po yung like button namin. And please don't forget to subscribe sa mga hindi pa nakasubscribe. Thank you for watching. Until next video. Bye-bye. God bless!